Dito nga naman sa amin, mga ka-viewers, ipapasilip ko nga pala sa inyo ang ganda ng lugar dito sa amin. Dito lang po matatagpuan niya sa Pampanga. Yan nga pala, mga ka-viewers, kung mapapansin ninyo, tayo ngayon ay ang iba-vlog natin ay paglilinis naman. Tigil muna tayo sa pagtatanim ng kung ano-ano, kaya ito muna ang iba-vlog natin. Bali ngayong araw na ito ay maglilinis muna tayo. Dahil hindi na nga natin namamalayan na tambak-tambak na nga ang basura natin dito sa service area. Sa dami-dami ba naman ginagawa natin dito sa farm, hindi na natin maintindihan kung ano ang uunahin. Kaya naisipan ko na lang, mga ka-viewers, maglinis na lamang. At ipaglalagay nga pala itong mga bakal-bakal dito sa isang sako. Pagsasama-samahin ko nga pala, mga ka-viewer. Ito nga palang nakikita ninyong video na ito, mga ka-viewers, ay papunta na po sa pag alas 6.